Ako nga pala si Elourdes Mae Ocay at aking ibabahagi sa inyo ang paksang kung ano nga ba ang epekto ng brain drain sa ating bansa. Aking tatalakayin ang patuloy na sumasalot sa ating bansa, ang brain drain, ang pag-alis ng ating mahuhusay at talentadong mamamayan ay nagdudulot ng malaking epekto sa kaunlaran ng ating bansa. Ang brain drain ay hindi lamang pagkawala ng ating mga talento at kasanayan, kundi ang atin na ring potensyal na paglago at pag-unlad. Ang mga propesyonal na umaalis ng bansa ay nagdadala ng kaalaman at karanasan na kung saan nakakatulong sana sa pagpapalakas ng ating industriya, pagpapabuti ng ating serbisyo, at pagpapaunlad ng ating mga komunidad. Ang pangunahing dahilan ng brain drain ay kawalan ng trabaho, mababang sahod, at kawalan ng oportunidad sa ating bansa. Ang mga Pilipino o ang ating mga kababayan ay mas ginugustong magtrabaho sa ibang bansa na kung saan mas malalaman nila kung ano nga ba ang magiging kinabukasan nila o iniisip nila na mas may potensyal na paglago o potensyal na mas may mararating sila gaya na lamang ng pag-iisip ng kanilang mga kinabukasan kung saan mas mataas ang sahod at mas maraming pagkakataon para sa pag-unlad ng mga kani-kanilang karera.